Hello guys, welcome to my channel. Nandito kami ngayon sa Guimaras, sa lugar ng aking asawa. Ayan, ito yung bahay nila guys. Oh. Ayan. Ayan, mga puno din dito. Ayan. Dami rin puno. Ayan. Dami rin mga puno guys. Ayan, ito yung bahay nila. Ito yung bahay. Ayan, maraming mga bulaklak guys. Oh. Mga tanim silang papaya guys. Ayan. Ayan. Tsaka yung rose nila. Ayan. Pero wala siyang bulaklak pa.
This is my house. This is me.
Yan ang misis ko. Ito yung bahay nila dati. Tanim nila avocado. Ayan. Dati guys, puno ng mga bulaklak yan dito. Ang lugar na to. Kaso nga napabayaan na. Ayan. Ito yung pinakalikod nila, bahay. Ayan. Ayan. Yung tangke ng tubig. Ito. Ito pinakalikod nila guys. Ito. Ayan. Marami rin puno dito ng kahoy guys. Yan. Tsaka, ayan o. Ito yung pinakalikod nila guys. Yan. Yan.
Yan, ito guys ang bahay sa probinsya. Ito yung pinagawa nilang gruto. Yan. Ang ganda. Tanim nila guys. Oh. Yan dito dati puno din ng kalamansian dito guys, yung lugar na to. Ngayon wala na kasi nga ayun, mataas na yung mga puno ng kahoy. Kaya hindi na masyadong tumutubo yung kalamansi. Namamatay nga guys. Yan. Punta tayo dito guys. Gala tayo dito. Sa ilalim. Ayan. Yan dito guys, dati walang kakahoy-kahoy dito. Nilinis na yan dito. Ngayon puno na. Malaki na rin yung puno. Parang tulad din doon sa probinsya namin, sa lugar ng papa ko. Dumami na rin mga puno ng kahoy. <clears throat> Yan. Puno ng kawayan. Yan. Yan guys. Yan yung puno ng kawayan nila. Ano. Tatlong puno. Titingin tayo dito guys sa yung niliguan nila dati.
Yan, tingnan natin. Tagal na ito guys. Ayun guys, oh. Ayan, yung balon. Balon nila ba? Maraming tubig guys. Ayan. Lugar to guys. Ayan. Dito dati may mga tanim dito na ito yung palayan nila dati guys. Yan. Kaso nga lang napabayaan nga din. Hindi rin naasikaso. Ayan. Soon, pagka nakuha na natin yung minimithi nating pangpuhunan, soon, very soon, maasikaso na rin natin to guys. Sana nga lang matuloy, no? Ayan. So dito yung natira na ng kalamansi, konti na lang. Konting kalamansi na lang natira. Ayan. Ayan guys, konti na natira ng mga kalamansi. Ayan, oh. Puno ng kalamansi. Ayan. Konti na lang. Hindi na masyado nalagaan kasi. Ayan na yung puno ng kalamansi. Ayan. Ayan. Daming bunga ng papaya, oh. Ayan. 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 So yun lang guys. Thank you for watching. Babush!